Kapag may nakikita kang post na nakakainis, pause ka muna ha, baka rage bait lang yan. Hello, I am Jacque Manabat, an independent journalist and a content creator. Naitanong niyo na ba sa sarili niyo bakit yung mga post na nakakagalit, yung mga post na talagang nagpapainit ng ulo natin, bakit yun yung madalas nating nakikita? Bakit yun yung laging trending? Bakit yun yung madalas na nagiging viral? Okay, ang tawag dyan, rage bait. Alam niyo may scientific explanation dyan eh. Nasa psychology kasi natin yan bilang tao. Pati na rin kung paano gumagana ang social media algorithms. So based on studies, ito ha, hindi lang daw, psychologically wired tayo para mag-react sa threat. Dahil kailangan natin mag-react sa dangers para mag-survive. Evolutionary development yan eh. So kapag nakakita tayo ng post na nakakagalit, nakakainis, o perceived threat, ang bilis nating mag-comment at mag-share. Dito ngayon pumapasok yung algorithm ng social media. Kung mas mataas ang engagement, mas ipapakita ng platform yung post sa mas maraming tao, kaya nagiging viral. Alam na alam ito ng ibang mga content creators, kaya ginagamit nila yung tinatawag na rage baiting para magkaroon ng maraming followers at pera. Pati ang mga social media platforms nakikinabang din. Mas maraming time ang user sa site nila, mas maraming ads ang mapapakita nila. So, anong takeaway natin dito? Maging aware tayo sa kung ano ang reaction natin sa mga post. Huwag tayo basta-basta magpapaapekto sa mga rage bait. Huwag natin hayaan na ang galit ang mag-dominate sa social media natin. Kapag may nakita kang nakakagalit, huwag mo muna i-share. Ibaba muna ang cellphone. Breathe in, breathe out. Relax. Let's all help in creating a healthier and stress-free online environment. Mag-iingat kayo lagi at huwag kalimutan na mag-fact check online. Bye!